Recently, may binanggit po si uh, Mayor Baste Duterte na parang lenient daw po ang Marcos administration towards criminal, kaya parang hindi raw po natatakot ngayon yung mga criminals na gumawa ng mga uh, criminal activity. And binanggit niya rin na mm, parang encouraging daw po na nakikita ng mga criminal na hindi strikto yung presidente pagdating sa peace and order. Reaction po ng Palace.
Ang tanong natin, saan niya ba nakuha ang mga data, yung mga facts na binabanggit niya, na lenient ang bagong pamahal, ang bagong pamahalaan o ang, ang kasalukuyang administrasyon patungkol sa paggawa ng krimen? Sinabi na po natin ito. Panahon po ni dating Pangulong Duterte, mas mataas po ang crime rate kung ikukumpara po sa panahon ng kasalukuyang administrasyon. Yan po ay base sa statistics. Siguro po bago po magbintang at magparatang si Mayor Baste patungkol sa di umanong leniency ng Pangulo ng kasalukuyang administrasyon patungkol sa pagsasagawa ng krimen, tignan niya po muna at aralin mabuti, makipag-usap sa mga abogado para malaman kung ano totoo ang totoong records. Mas mataas po ang crime rate sa panahon ng kanyang ama.